Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa araw na ito ang Sapang Palay Yemilif doon sa San Jose del Monte, Bulacan na nagdiriwang ng kanyang ika-71st anniversary. Ang Yemilif Sapang Palay ay nasa pangunguna ni Pastor Benji Bringula at ng kanyang wife na si Ate Dorcas Grace. Kita-kita tayo doon mamaya. Happy listening kina Meli Cafuir, Evita Perez, Pastor Billy Mundo, Leslie De La Ganar, Leonida Rubio, Lynn Leonor, Tony Mijares, Rowena Oriola, Jennifer Satingin, Susan Tiratira, Raquel Espirito, Alma Samiling, kay Angelina Orsolino, Donna Manzano, Kate Feliciano at Elsa Kabungkal. Ang pag-aalinlangan ba ang kabaligtaran ng pananampalataya? Normal ba sa isang mananampalataya ang mag-alinlangan pa rin? Ito ang pag-uusapan natin ngayon dito sa ating programa, at ang pagbabasihan ng ating pagbubulay-bulay ay ang naging karanasan ni Tomas na mababasa natin sa Juan 20:24 hanggang 29. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Juan 20:24 hanggang 29. Ngunit si Tomas na tinatawag na kambal at kabilang sa 12 ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hangga't hindi ko nakikita ang mga butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at hangga't hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at nahahawakan ang kanyang tagiliran."
Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." At sinabi niya kay Tomas, "Ilagay mo ang iyong daliri dito at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sa halip ay maniwala ka." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Pinagpala silang hindi nakakita, gayunmay naniniwala." Si Tomas ay isa sa pinakamatapang na alagad ni Jesus. Siya ay isang loyalista. Napakalaki ng kanyang paniwala kay Jesus. Anupat handa siyang mamatay kasama ni Jesus. Nang sinabi ni Jesus na pupuntahan nila ang pumanaw na si Lazaro doon sa Bitanya, ipinaalala ng mga alagad kay Jesus na lubhang mapanganib na sila'y magbalik roon, sapagkat minsan na siyang pinagtangkaang batuhin ng mga tao roon. Ganito ang mapaghamong wika ni Tomas sa mga kapwa niya alagad ayon sa Juan 11:16. Sumama tayo sa kanya nang mamatay tayong kasama niya. Kay tapang na deklarasyon, nagpapahayag ng kanyang lubos na pananampalataya kay Jesus sapagkat handa siyang mamatay kasama ni Jesus. Matapos na sabihin sa kanya ng kapwa niya mga alagad na nakita nila ang muling nabuhay na si Jesus, ganito ang mariing sinabi ni Tomas ayon sa verse 25 ng ating aralin. Hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang mga butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at hanggat hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at nahahawakan ang kanyang tagiliran. Si Tomas ay nag-alinlangan na muling nabuhay si Jesus. Ano ba ang ibig sabihin ng pag-aalinlangan? Saan ito nagmumula? Ang pag-aalinlangan ay bunga ng kakulangan ng nalalaman tungkol sa isang bagay o kawalan ng kasiguraduhan sa isang bagay. Kapag hindi sigurado ng isang taong sigurista ang isang bagay, siguradong mag-aalinlangan siya. Si Tomas ay sigurista. Hindi niya basta tinatanggap na totoo ang isang bagay hanggat hindi niya napapatunayan sa kanyang sarili ang mga facts.
Ito ang dahilan kung bakit gusto niya munang makita at hindi lamang makita, kundi mahawakan ang mga butas ng mga pako sa mga kamay ni Jesus at sa tagiliran nito bago siya maniwala. Hindi siya ang tipo ng taong basta naniniwala. Humahanap muna siya ng ebidensya. Ang pag-aalinlangan ni Tomas ay tinatawag ng ilang mga Christian authors and writers na believing doubt. Believing doubt. Ito'y pag-aalinlangan na nag-uugat sa pananampalataya. Naruroon pa rin ang pananampalataya, ngunit hinahanapan ng kasiguraduhan ang sinasampalatayanan. Kaya hindi komo nag-alinlangan si Tomas ay wala na siyang pananampalataya. Ganito ang sabi nga ng German-American philosopher na si Paul Tillich. Sabi niya, hindi ang pag-aalinlangan ang kabaligtaran ng pananampalataya. Manapa, ang pag-aalinlangan ay elemento ng pananampalataya. Natural na bahagi ng pananampalataya ang binanggit kong believing doubt. Ang kailangan lamang ay mapagtagumpayan ito ng isang mananampalataya. Nag-alinlangan si Abraham sa pangako ng Diyos na pagkakalooban sila ni Sarah ng anak. Ngunit matanda na sila'y hindi pa natutupad ang pangako ng Diyos. Pero sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, si Abraham ay itinuring na ama ng pananampalataya dahil sa kanyang pagsunod. Si Maria, nag-alinlangan kung paano siyang magdadalang tao gayong hindi pa siya nasisipingan ng sino mang lalaki. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, si Maria ang piniling magsilang kay Jesus at itinuring si Maria na bukod na pinagpala sa babaing lahat. Katulad ni Abraham at ni Maria, nagsimula si Tomas sa pag-aalinlangan, ngunit nagtapos sa kasiguraduhan. Sinabi ng English philosopher na si Francis Bacon, kapag nagsimula ang isang tao na tiyak na tiyak na niya ang isang bagay, magtatapos siya sa pag-aalinlangan. Ngunit kapag nagsimula ang isang tao sa pag-aalinlangan, magtatapos siya sa katiyakan.
Ganito ang nangyari kay Tomas. Nagsimula siya sa pag-aalinlangan. Sabi niya, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita. Nang makita ni Tomas ang muling nabuhay na si Jesus, ganito ang isinigaw niyang patotoo, ang pinakadakilang patotoo na nasulat sa Biblia, Panginoon ko, Diyos ko. Ang deklarasyong iyon ni Tomas ang nagpatunay na nagtagumpay si Jesus sa kanyang misyon. Ang isang maganda kay Tomas ay tapat siya. Walang pagbabalat kayo. Hindi siya nagkunwari na lubos siyang naniniwala, gayong mayroon siyang pag-aalinlangan. Ang nais ng Diyos ay maging tapat tayo sa Kanya. Huwag tayong mangingiming dalhin sa Panginoon ang ating mga tanong at maging ang ating mga pag-aalinlangan. Ang pag-aalinlangan ay isang paanyaya tungo sa mas malalim na pananampalataya sa Diyos at sa mas malalim na relasyon kay Jesus. Hindi itinakwil ni Jesus si Tomas dahil sa pag-aalinlangan nito, kung paanong hindi itinakwil ng Diyos sina Abraham at Maria dahil sa kanilang pag-aalinlangan, dahil sa kanilang believing doubts. Pinagkalooban ni Jesus ng pagkakataon si Tomas na mapagtagumpayan ng kanyang pag-aalinlangan. Nagpakita si Jesus kay Tomas kasama ng iba pang mga alagad. Sinabi niya kay Tomas sa verse 27 ng ating aralin, ilagay mo ang iyong daliri dito at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran, huwag ka nang mag-alinlangan pa, sa halip ay maniwala ka. Nang makita ni Tomas si Jesus, hindi na kinailangang mahipo niya ang mga butas sa mga kamay at tagiliran ni Jesus. Nang maglaho ang kanyang pag-aalinlangan, siya'y ganap na naniwala. Nagsimula ang kasaysayang ito ni Tomas sa believing doubt, ngunit nagtapos sa assuring faith. Dahil din sa kanyang believing doubt, nagkaroon ng bagong kaunawaan si Tomas. Wika nga ng French philosopher na si Rene Descartes, sabi niya, ang pag-aalinlangan ang pinagmumula ng kaunawaan dahil sa pananampalataya. Pinagdududahan natin ang ating pag-aalinlangan hanggang sa kumpirmahin ang ating pananampalataya na walang basihan ang ating pag-aalinlangan. Naglaho ang pag-aalinlangan ni Tomas. Tumibay ang kanyang pananampalataya sapagkat nakita ng kanyang mga mata ang ebidensya. Yun ang kanyang hinahanap, ebidensya. Kay palad ni Tomas. Ngunit higit tayong mapalad sapagkat higit na malawak at malalim ang maaaring makita ng mata ng ating pananampalataya, the eyes of our faith. Ganito ang sinabi ni Jesus kay Tomas sa verse 29. Naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Pinagpala silang hindi nakakita, gayon may naniniwala. Higit tayong pinagpala, sapagkat hindi man nakita ng ating paningin si Jesus, ay nakikita natin siya sa pamamagitan ng mata ng pananampalataya. Ang pananampalataya, ang ating microscope upang makita natin maging ang napakaliliit na mga bagay. Ang pananampalataya ang ating telescope upang makita natin maging ang pinakamalalayong mga bagay. Limitado ang nakikita ng ating paningin, ngunit walang hanggan, walang limitasyon ang nakikita ng mata ng pananampalataya. Kaya nga sa isang mananampalataya, katulad ng sinabi ni Pablo sa 2 Korinto 5:7, sapagkat namumuhay kami batay sa pananampalataya at hindi sa mga bagay na nakikita. Kapag nabura ang pag-aalinlangan at lumutang ang pananampalataya, lahat ay magiging tiyak, lahat ay magiging sigurado. Ganito ang ibinigay na napakagandang definition ng Hebreo 11:1 tungkol sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay katiyakan, certainty, assurance, na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Mayroong kasabihan na to see is to believe, ngunit kabaligtaran sa pananampalataya. Sa pananampalataya, to believe is to see. Kapag sumampalataya ka, makikita mo ang mga bagay na hindi mo dating nakikita.
May tatlo pang mahalagang aral ang kasaysayang ito ni Tomas. Una, sa buhay Kristiyano'y hindi pwedeng puro tapang lang. Kailangan laging magkasama ang tapang at pananampalataya. Ang tapang na walang pananampalataya ay maaaring mauwi sa pagmamataas. Ang pananampalatayang walang tapang ay maaaring mauwi sa pagwawalang bahala. Matapang si Tomas, ngunit dahil sa pag-aalinlangan ay naisa-isang tabi ang pananampalataya. Ngunit nang magsanib ang tapang at pananampalataya, nagawa ni Tomas ang isang radikal na deklarasyon nang sabihin niyang si Jesus ang kanyang Panginoon at Diyos. Ayon sa church tradition, taglay ang tapang at pananampalataya, si Tomas ay nagmisyon sa India kung saan siya'y pinaslang sa pamamagitan ng sibat. Kapag nasa atin ang tapang at pananampalataya, mapagtatagumpayan natin ang mabibigat na pagsubok ng paglilingkod na katulad ng sinapit ni Paul. Ganito ang report ni Paul ayon sa 2 Korinto 4:8 at 9. Kabi-kabilaan ang pagpapahirap sa amin, ngunit hindi kami nalulupig. Kung minsa'y nababagabag, ngunit hindi kami nawawala ng pag-asa. Inuusig kami, ngunit hindi pinababayaan. Napapatumba kami, ngunit hindi lubusang nailulugmok. Ang tawag dito sa English ay fortitude, ang lakas ng isip at emosyon. Ganito ang ibinigay na definisyon ni Francis Bacon. Fortitude is the marshal of thoughts, the armor of the will, and the fort of reason. Ikalawa, sa buhay Kristiyano'y hindi tayo maaaring lumagong mag-isa. Kailangan tayong sumama sa iba pang mananampalataya upang manatiling mainit ang ating pananampalataya. Kung tayo'y nasa panahon ng pagsubok at pag-aalinlangan, hindi tayo dapat lumayo sa Panginoon. Lalo tayong dapat maging masipag sa pagdalo sa mga gawaing espiritual. Ganito ang paalala sa Hebreo 10:25.
Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng nakasanayan ng iba. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Dahil sa kabiguan at pag-aalinlangan, nagkulong si Tomas sa pribadong lugar. Hindi siya sumama sa iba pang alagad. Kaya't sa unang pagkakataon na nagpakita si Jesus sa kanyang mga alagad matapos siyang mabuhay na mag-uli, wala roon si Tomas. Yun ang nagbigay daan sa kanyang pag-aalinlangan. Ngunit salamat sa Panginoon sapagkat siya'y binigyan ng ikalawang pagkakataon. Yes, we have a God of the second chance. Ngunit hindi natin alam kung kailan siya muling magbabalik upang hukuman ang sangkatauhan ayon sa kanilang pananampalataya. Kailangan tayong maging handa sa bawat sandali. Kailangang maabutan niya tayong nagtatapat hanggang sa wakas. Ganito ang paalala ni Jesus sa Mateo 24:13. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Ikatlo, bantayan nating mabuti ang ating pag-aalinlangan. Wala tayong dapat ipangamba kung ito'y nasa kategorya lamang ng believing doubt. Ibig sabihin ay hinahanapan lamang natin ang ebidensya ng katibayan ng ating pinaniniwalaan. Mag-ingat tayo. Baka tayo'y dalhin ng kaaway sa unbelieving doubt na pag-aalinlangan sa pagiging Diyos at tagapagligtas ni Jesus. Ito'y pag-aalinlangan na tiyak na mauuwi sa kapahamakan. Ganito ang babala sa unang Juan 2:22 at 23. Sino ba ang sinungaling? Hindi ba't siya na nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Ang mga nagsasabi nito ay kaaway ni Kristo. Hindi nila pinaniniwalaan ang Ama at ang Anak. Ang hindi kumikilala sa Anak ay hindi rin kumikilala sa Ama. Ang kumikilala sa Anak ay kumikilala rin sa Ama. Tayo'y manalangin.
O banal naming Ama, maraming marami pong salamat na nauunawaan mo kami sa mga panahong kami nag-aalinlangan. Panginoon, tulungan niyo po kami sa panahon ng aming believing doubt na makahanap kami ng ebidensya sa aming pinaniniwalaan. Panginoon, nawa katulad po ni Tomas, kami ay makabangon mula sa aming pag-aalinlangan at kami magtapos sa isang lubos na pananampalataya at pagtitiwala. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pakikinig at pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.